Uwi na kami. Uwi na kami. Pa-cute, be. Dali na. <laughs> Ito naman na kasi. <laughs> Yan ang gusto ko, right? Yo, why you like that? You pa-cute. <laughs> Ayan, nagchichismisan sila. Ayan, chismis pa more. Marites pa more. <laughs> Be, Marites pa more. <laughs> Marites pa more. <laughs> Ala, ala, ala. Ayan, may kalbo doon sa pinakadulo. <laughs> May kalbo sa pinakadulo. Uwi na kami. <laughs> Ayan. Yan yung daanan papauwi sa amin. Pupunta kami sa office. Yan. Yan yung Mardip School. Oh. Ayan. Ayan. Ako i-upload. Hello, hello. Thank you all. Sana yung mga viewers ko, mga supporter ko. Oh, ako yun si GM Games. Anak ko yun humahawak kasi minsan wala akong ma-upload at siya na nagla-live. Hinayaan ko lang magiging siya at least may nagla-live sa akin kasi sobrang busy ko na talaga. Hindi na ako makapag-live. Sana suportahan niyo pa rin ang aking channel. Pinalitan ko lang yun ng name pero ako pa rin yan. Thank you sa support ninyo. Sana, because nagpupunta din naman ako sa inyo, nagsusupport din ako. Pag uwi ko, yon, dadalawin ko yung mga bahay niyo, mga channel. Oo. Anak ko lang humawak dito sa channel ko. Shout out sa lahat ng mga friend ko. Boss Waki Wak TV,
That's why I don't like coffee.
Friend Monina, Mix Vlog, sa si Arlinda. Pasensya na, hindi ako makatawag sa'yo dahil mahina ang signal ko.
But not every day naman.
Pag araw kasi pag maraming tao sa bahay, wala akong signal.
Only two times a day.
Kaya mahina ang aking
Three times that. After three times We were together like
white time ngayon. Sana suportahan niyo pa rin ang aking channel. Thank you so much. Ito, nagkasayahan na naman yung mga anak ko.